Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi niyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako po'y humiling lang po ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago kong impormasyon na ibabahagi sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So guys, andito na tayo sa ating topic ngayon at ang topic natin ngayon ay nagmula na naman sa ating isang subscriber. Siya po ay may tanong sa atin at ginawan ko na lang po ito ng uh, uh, video para pangkalahatan na rin. So narito ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po kung paano malalaman kung ang babaeng may asawa ay gustong makipagtalik sa ibang lalaki. <laughs> Yan po ang kanyang katanungan. So guys, paalala lang po dito sa aking uh, channel, wala po ditong mga diskriminasyon o anuman, kundi tatalakayin lang po natin ang mga iba't ibang impormasyon na aking nasaliksik lamang. So guys, yan po ang kanyang tanong kung paano ba daw malalaman kung ang babaeng may asawa ay gustong mag- makipagtalik sa ibang lalaki. So, narito, bibigyan kita ng limang palatandaan kung ang isang babae ay gustong makipagtalik sa isang lalaki na gusto niya. Pero hindi po one hundred percent na maaring maging totoo ang lahat ng aking tatalakayin sa inyo dahil magkaiba po ang pagbibigay ng senyales ng isang babae. Kapag gusto niyang makipagsiping, so wag po nating ano na one hundred percent po na may katotohanan lahat ito at uh, dahil ang mga kababaihan ay magkakaiba po ang kanilang binibigay na mga senyales sa kalalakihan. Pero guys, dito sa ibibigay ko sa inyong lahat ay tiyak meron po ditong katotohanan. Dahil dito po'y ako na po ang magpapatunay dahil isa po akong babae rin. So, narito ang unang senyales. Kapag siya ay nakikipag-usap sa iyo ng sobrang malapitan. Kapag walang gusto o interes ang isang babae sa lalaki, hindi po niya ilalapit ang kanyang katawan kapag siya ay nakikipag-usap. Ngunit kapag sobrang lapit, malaki ang posibilidad na gusto niya ang lalaki.
So, yan po ang unang senyales, guys. Kapag ang isang babae, uh, kapag nakikipag-usap ang isang babae na sobrang malapitan o yung katawan niya o yung mukha niya, nilalapit niya doon sa kaharap niyang lalaki. So, ang ibig sabihin po noon, wala po siyang, uh, anong tawag dito? Yung gusto niya yung ano, yung lalaking kaharap niya. Kasi kaming mga babae, kapag wala kaming ano, interest sa isang lalaki, lalayo po kami, di, ano, anong tawag dito, magkaroon po kami ng distansya na hindi naman talaga yung lapit na as in lapit talaga. Pero kapag gusto namin ang isang lalaki o may gusto kami, talagang halos yung mukha namin ilalapit na namin na ano, na nagkukunyari ba na, oh, ano, amuyin mo ako para mabango ako, ganito, ganyan. So, isa po yang palatandaan, no? Kapag nakipag-usap siya na sobrang malapitan. At ang number two naman, madalas kanyang hawakan at enjoy naman siya. Kung ang isang babae ay turn off sa isang lalaki, ganap niyang iwasang hawakan siya. Kapag hahawakan ka ng babae at pinipisil-pisil ang iyong mga braso o mga binti at siya ay nakangiti, ito'y nagpapahiwatig na parang nasasabik siya sa iyo. So, yan po yung pangalawang senyales na ang babae ay pwede mo nang, o ibig sabihin, ano, ang ibig po sabihin dito, hindi naman po yung ano lang ha, one way ha. Ibig sabihin, yung lalaki rin may gusto rin sa babae. Ang pinag-uusapan dito, hindi po yung ang lalaki walang gusto ay ibang klase na yon. Ang ibig sabihin, siguro, tinatanong po noong subscriber natin, siguro may gusto siya doon sa babaeng may asawa ba? Kasi may asawa ang sinasabi niya dito. So, paano niyang malalaman kung pwede niyang makatalik yung babae? So, siguro yun ang nasa isip ko, no? Kasi ang tanong niya, yung babaeng may asawa eh. So, yan po, no? So, yan po yung pangalawa. Kapag gusto ka ng, uh, ng babae, hawak-hawakan niya yung mga ano mo, katawan mo, o yung pinipisil-pisil niya yung mga braso mo. Ganun po yon. So, yan ang number two. At ang pangatlo naman, nagbibigay siya ng hindi pangkaraniwang mga papuri o compliments na tinatawag sa iyo. May mga babae na magbibigay ng sobrang papuri para ipakita na talagang gusto ka niya at para magkaroon ka ng kumpiyansa na kumilos at halikan mo siya. So, isa rin yan guys, no? Na kapag ang isang babae ay talagang gustong-gusto ka, no? At magbibigay siya ng mga idea para ikaw din ay kumilos at para din na halimbawa may gusto, nagkagustuhan na kayo, so pwede mo na siyang halikan. So yan po ay isang strategy po ng isang babae, ano? So yung number four naman, gusto niyang makipagkita sa'yo ng mag-isa dahil umaasa siya ng privacy na tinatawag. Gusto niya na dalawa lang kayo sa isang lugar para mangyari ang gusto, ang gusto ninyong gawin. So, alam niyo na yan guys, no, kung saan kayo pupunta. Ang gusto ng isang babae kapag talagang gusto niya yung isang lalaki, natural, lalaki at babae, ano nga namang gawin pag nagkakagustuhan? So, hindi naman po pwedeng sa maraming tao. So, kailangan nyo ng ano, yung lugar na talagang kayong, kayong dalawa lang na walang makakita. Dahil kapag may asawa po siya, ay tiyak, ma- makikita siya ng mga tao o asawa ba niya. So, yan po yung mangyayari. Kaya, ang babaeng may asawa kapag meron siyang nagustuhan na ibang lalaki, ay talagang sa sekreto na lugar. Yan po yung ano, yan po yung number four natin, ano, na gusto niyang dalawa lang kayo. At ang panglas naman natin, number five, nagrereklamo siya tungkol sa kanyang asawa. Gusto niyang iparating sa iyo na hindi na siya masaya sa kanyang asawa. Pinapaalam niya sa iyo ang mga negatibong bagay tungkol sa kanyang asawa na para bang walang silbi na ang kanyang mister. So, isa po ito. Kapag ito na po ang sinasabi ng babaeng may asawa, ay tiyak, may gusto siya sa iyo at kahit ano nang mangyari sa inyo, ay ready na po siya. Kasi para na niyang sinasabing, oh, ano, free ako, free na ako. Kaya ganun na lang ang uh, mga sinasabi niya tungkol sa kanyang mister. So, yan po yung panglima na senyales na ang isang babae o ang isang may asawa ay gustong makipagtalik sa isang lalaki. So, yan po ang mga iilang mga senyales kapag ang babaeng may asawa ay gustong sumama sa ibang lalaki sa kama. So, yan. At sana nagustuhan nyo guys ang aking isa na namang, ano, isa na naman nating topic ngayon na nagpapasalamat ako na galing ito sa ating isang subscriber. So, sana nakita mo itong video ito at nasagot ko ang iyong katanungan. Good luck!